So, karong adlaw mga boss. Atong limpyonin carb ni Toriok. Kaya yun. Daga na kayong hugaw. Ang abog. Mapurot na. Ito sa loob dar So, atong pa so, paluson eh. Itong limpyon. na siya mga boss oh. Napalos na nato carb nato. Yan. So, ang carb nato mga boss is Bike 28. 28. And then, ito yung piston niya. Yan, sobrang dumi na mga boss. Yun. So, so, buksan mo na natin yung carb natin. Mga, siguro mga apat na months na to mga boss. Nawala na nato na limpyo eh. Nanguhugaw na kayo. pwede na naman to eh akwak so yan na siya sobrang laki yung bunga sobrang tigas malini sa selalu sa loob mga boss pero yung iya bunga nga na kayo abog na Kailangan natin itong satu So, ito sa so, sa tagas dire. sa tagas sa itong tangki. Ito, nakakuha ang na mga boss. De... so, kailangan natin ng brush mga boss. Yung panggamit dito sa tit natin. Ito yung gamitin natin dito pang brush. Magkuha mo na ako So, ako lang yung nakita mga boss. So, kanina gamitin. So, gasan nato ng maayos. Time lapse. Going crazy lately, everything's inflated. Mainly, everyone's invaded. Privacy is naked. Man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five. Taking back my fucking life. I just wanna feel alive. <laughs>

Facing the madness, I'm out gaining traction, avoid the distractions, I'm snapping, no captions, attractive reactions, adapting, attacking, attacking, commanding the masses, I'm practicing habits, I don't fucking ask this, I'm fucking it, I can never stand it, massively active, expanding, fashion, planning to have it, so I will go capturing, I'm gonna stay capturing, I'm a fucking grabbing this at all, but if I know what I see now. So, ito na yung mga boss. Ito sa mga tawad ng gas. Sigpitan na natin mga boss.

mo na nato taod yung card so yan dinan na natin ikabit yung cover dito para mas malinis tingnan yan so sound check natin to ngayon mga boss sound check natin mga boss Okay, okay, okay. I have only a badge. I'm lonely, but damn, I'm going. I don't want no fake love. I want the real stuff. Everybody, listen up, cause I love.